Papasyalan ko yung teacher ko ng high school. Napakabait na teacher ko ng high school. Pupuntahan ko siya sa Marilao, Bulacan. Doon siya nakatira. Ang kalagayan niya ngayon ay medyo okay naman si sir. Yun nga lang, mag-isa na lang siya ngayon doon sa bahay dahil si nanay, ang kanyang may bahay ay kamakailan ay pumanaw na. So, nabanggit niya sa akin kanina na ayun, mahirap na mag-isa. So, kakape kami, magkikwentuhan, at kakamustahin na rin. At pasalubungan ko na rin ng munting, munting bigas. So, andito na ako sa Marilao at minessage ko na si sir. Magkikita kami sa may simbahan daw. Kasi sabi niya medyo baha daw sa kanila. Kaya imi-meet niya na lang ako dyan sa may simbahan.
Ito na yung simbahan. Hintayin ko na lang siya rito. Medyo matagal din kami hindi nagkita ni Sir. Ngayon lang uli nagkakaroon ng pagkakataon at nakakamiss din kasi si Sir dahil nung high school ako napakabait niyan eh. Mabait yan sa mga estudyante. So yun yung tumimo sa isip at puso ko kaya hindi ko siya makakalimutan. Actually kasama nga rin si Sir sa mga pangarap ko sa buhay kung sakaling dumating iyon. Kasi nga naging mabuti siya sa akin. Sa ngayon hinihintay ko siya na dito sa may simbahan ang sinabi niya. Dito raw ako dumiretso. Nakita ko na sir, naglalakad. Sasalubungin ko. Sasalubungin ko sir. Nakita ko siya naglalakad eh. Hindi pa rin nagbago, slim pa rin si sir. Hindi tumaba. Ayan si sir. So dito medyo mainit. Tumabi muna ako dito kasi mainit eh, sa pwesto eh. Dito. Kamusta?
Talaga pa rin, hindi na.
Kamusta?
Ha?
Kain muna tayo.
Ha?
Saan pwede kumain?
Eh,
Ano, hindi na nawawalan?
hindi na eh. Kaya nga yung bomba kailangan namin dyan. Hindi nagkakakot.
Kalain mo.
Palipas oras ako.
Tsaka mahirap din sir yung ano, mahirap din sir yung mag-isa ka lang. Baka may mumo.
Ha?
<laughs>
Hindi, may nararamdaman ako minsan eh, yung mga isa nag-high blood ako eh. Kung mag-isa ako dyan, mahirap.
Oo. Tama.
Iwasin natatapakan ko. Kasi bigla ako nahilo.
Oo.
Namatay na ako dyan.
Oo.
Walang nakakaalam. Kaya
Ay, naku, tingnan mo.
hindi, sa totoo lang talaga.
Mahirap din yung sitwasyon ni Sir kasi bahay pa yung harap nila. Tapos mag-isa lang siya doon sa bahay. Siguro ganun talaga eh. Pero hindi naman siguro siya pababayaan ng Panginoon Diyos. At yun, nadalaw natin si Sir. At kahit paano nakapag-usap kami, nakapag-kwentuhan. Babalikan ko ulit siya.